The post ka about your being a wala silang nakikitang mga ginagawa niyo sa
Do I have to post everything that I do? Hindi naman mga tao, eh, lahat na lang kailangan mo ipakita sa kanila. No, I don't. I do what I love and and it's very important sa akin talaga na, ah, how much nakakausap ko pa rin hanggang ngayon yung yung, um, C O O. Alam mo yun, tatanungin ko, "Sir, do we have a project and I'm going to Tawi-Tawi." I mean, do I have to post that? No, it's just, you know, I'm very happy to share my experience, my journey while, um, while doing my training as a reservist for the Philippine Air Force. I'm happy to share my experience for them para also to inspire them. At first, I'm doing it for myself. I'm doing it all 'cause, you know, I wanna be disciplined and that's very important. Kaya ina kaya advocacy ko rin talaga po maging mandatory yung basic military training namin. Kasi na-disipli disiplina yun, eh, and I believe, ah, my cit the citizens of the Philippines need discipline. Kailangan natin matuto ng disiplina and in our day kahit simpleng ano lang, alam mo yung simpleng pakikisama, doon matututo ka talaga, eh, to be humble. It humbled me. Sobra po and yun, and and kaya ko lang naman siya pinakita kasi as a woman, I wanna inspire other women too that we can do whatever the guys are doing, 'di ba? It's not easy, but we can do it. Mm.
Thank you, R C.
Opo.
Thank you.
Matagal ka nang hindi nakapag-acting nga 'no? Ano ba yun, deliberate ba yun na wag ka munang mag-act?
Opo. Actually, ano po talaga, wala pa kasing dumating na project na talagang umantig sa puso ko, eh. So, with every every project that I do, I make sure na si R C nandoon pa rin. So, I can one is the I, uh, there's a really good story. Number two, if it's relatable and and kung meron ba siyang maidudulot na kagandahan sa society. So, parang may mga times and dumaan din pandemic. So, matagal din po talagang on hold yung mga shoots, 'di ba? Pero actually kami nga yung first na nag-shoot af nung naging nagkaroon na po ng ano, na nag-open na. So, kami rin yung first na nag, um, nag nag nag-taping, nag-lock-in. So, yun po, dumating yun and then nag-travel ako. Talagang naisip ko rin po kasi na parang since wala pang dumadating kasi nga with all the pandemic, alam mo sig si ay inaano ko na lang talaga, eh, tala si si God na lang talaga bahala, eh. So, yun yung mga times na yun, eh, inabala ko muna yung sarili ko sa pagta-travel, tsaka yung pong mga times na hindi ako lumalabas sa T V or gumagawa sa pelikula, nagpo-produce po ako ng sarili ko ring pelikula. So yun, nag, um, Nag-collab kami ng N D M Studios ni Direk Niel de Mesa. So, may mga projects kami na palabas at meron din kaming, um, pinopromote ngayon yung Malditas in Maldives. Actually, we're selling this, um, movie na shinoot namin sa Maldives. Tapos, so pinroduce din namin 'to ni Direk Niel, kasama ko si Kiray dito, and we're actually, uh, joining mga film fest, international film fest.
Maldives.
We're bringing our movies there. So talagang kahit na hindi ako nakikita sa T V, ang dami ko po talagang pinagkakaabalahan. Opo.
Ah, so hindi siya by choice na 'wag gumawa ng film 'no, kasi
Somehow
R C kasi there was a time sa sa career mo ang taas na, eh, 'di ba?
Mm.
Gumawa ka ng mga romcom, lead star material na, eh.
Oh, talaga?
So what happened after?
Yeah. Actually, I really don't know. It's I always pray na parang sana Lord, ah ah bago pa po talaga ako magsimula mag-artista or when I was starting, I was like, ayoko naman talaga to reach
Hmm. Ah, talaga?
kasi gusto ko magbanda, eh.
Mm.
Gusto ko nakakatambay pa rin ako sa sa mga sa Saguijo, nakakatugtog ako kasama ng mga kabanda ko.
Uh-huh.
Gusto ko lang talaga ng tahimik na buhay. Pero siyempre kasama sa trabaho ko po talaga yung yung ganito.
Mm.
So I'm happy about gano'n ba tala gano'n talaga?
Oo, yeah, oo, 'di ba?
Talaga?
Sinasabi nga namin, ah, eh, parang at the time ikaw na yung sunod-sunod na,
Oh. Oh.
Sunod-sunod,
Oh.
eh.
movies, 'di ba?
At saka ang mga partner mo na, ang mga leading men mo nun 'di ba ang lalaki na.
Hindi talaga talaga ako aware. Hindi ako aware, basta ako nagpapasalamat lang ako na marami akong blessings. Sobra, hindi naman ako nawawalan, eh, kahit na hindi 'yan ang sukatan para sa akin, eh.
Mm.
Okey na yun, iwan ko na yun sa mga tao, at least nakagawa ako ng magandang mga pelikula, 'di ba?
Hmm.
Tsaka nakatamba sabi niyo nga nakatambal ko na lahat ng mga leading men, oh oh, kaya kaya okey na ako.
Oo, eh, may Piolo Pascual ka nun, meron sa movie naman hindi meron parang ikaw nga yung sexy romcom queen dapat nung time na yun kasi yung path ng career mo papunta talaga dun kaya lang nga sabagay din.
<laughs> 'Di joke lang. Opo. Oh, wow, salamat po. Hindi pa naman tapos ang buhay, tito.
<chuckles>
Tsaka kahit matanda na ako, charot! <laughs> Di man ako mukhang matanda.
So,
Hindi, mas gusto mo pa gusto mo pa rin given that mag 'pag nabigyan ng chance?
Oo naman, hindi naman po mawawala yun, first love ko din naman 'tong ano, pag-arte.
Mm.
So, hindi talaga mawawala yan, hindi pa hindi pa tapos ang laban, hindi pa tapos ang buhay, babalik ako.
Hmm. Mm.
Char!
Ah. <chuckles>
<laughs> Hindi, love ko yun, eh, sobrang
R C,
Oo, kaya nga, eh.
love ko yun. Tsaka isa pa, wala pang romcom, nasaan pa?
Hmm.
Kailangan ko ng magandang romcom.
Ah. Kaya nga.
'Di ba?
R C, you turned thirty-six last February.
Opo. Ay, ano po, January, opo.
Ah, February ba or January pala? So, um, ikaw ba at this point in your life, are you thinking about settling down? Do you have, are you in a relationship at the moment or
Kaya nag-stop na ako mag-worry sa ganyan, sa totoo lang.
Ah.
Dati, ah, never ko naman siya talagang naging ano, inisip na magiging ano ko, na nape-pressure ako siyempre, 'di ba? But all my siblings are married and they all have their families, they have kids.
As of the moment, I am the ano, the best ninang. Okey na muna ako dun kasi para na akong may mga anak sa mga pamangkin ko.
Ah, talag
Pero siyempre gusto ko rin eventually ano, magkaroon ng kids. So, pina-plan ko magpa-freeze.
Ah, okey.
Opo. So, yeah, I kasi kung wala pa ngayon, ano ipipilit ko, 'di ba?
Mm, so single ka ngayon?
Single ka?
Yeah, so I want i in the future, of course, and I wanna be a mom and I I pero ngayon I'm sabi mo nga matagal ako nawala and this opportunity comes, so bahala ako ngayon talaga si Lord na lang talaga. I really wala na, nag-let go na ako. Ayoko na rin talaga magplano, ayoko na mag-pressure, sobrang ay kumakapit ako sa faith ko kay Lord na kung ano man yung plano niya para sa akin, Lord, just direct me there. Yun lang.
So, pwedeng mag mag-baby ka na lang or
Ay, wag naman sana, Lord. <laughs> Wag naman sana, Lord. Gusto ko naman ng partner sa buhay, malungkot yun.
Oo, ng oo.
Pero kasi nga standard ko, eh, Jungkook. Ay hindi, hindi, hindi kasi no, no, hindi, hindi.
Ah. Yun lang.
Kung paano yung dad ko sa mom ko, paano yung relationship ng parents ko, kung Di ko alam kung paano, paano mahirap makahanap ng kagaya ng papa.
Paano ba? Ilang taon na ba silang married?
Wala na si papa. So, kailangan gano'n.
Like maalag
<laughs> Kaya baka feeling ko single na ako for life.
Like maalaga siya sa mom mo before?
Hindi pero he's he's the best, like everything with everything, taking care of the whole family, raising us kids, and nakita ko yung talagang effort niya and hard work niya in raising all of us and putting us in good schools.
Hmm.
Everything, eh, alam mo yun, everything that I am is, you know, all the itong values ko, lahat, kung ano yung pundasyon ko. It's all about it's all because of my parents and especially my dad.
So, pwedeng foreigner? Kasi Jungkook, eh, 'di ba Asian or ano.
AFAM? <laughs> Bakit hindi? <laughs> Bakit hindi, 'di ba?
<laughs> Never ka pa bang nagka-boyfriend ng foreigner?
Perhaps.
Um, may parang may isa, oo.
Pero may isa, kasi yung last mo pa base sa Instagram post mo kaya <laughs> Oo, ayan.
Tagal pa, 'di ba? Tagal na, oh my God.
So next na daw si Jungkook.
Oh my God.
Okey. Pero happy ka nam pero happy ka naman happy ka naman?
Which is so impossible. Okey lang, source of inspiration. Opo, lagi naman akong masaya, eh.
As a single lady.
Hindi naman wow, hindi, ah.
Hmm.
I mean, hindi ko ni nire-rely sana yung happiness ko sa partner ko.
Ah, okey.
I really rely my happiness kaya nga mahilig ako sa sa mga anime, sa pagta-travel.
Oo.
Ma madalas akong mag-travel mag-isa.
Hmm.
Kaya ko, kaya ko mag-isa, as in ako lang, kasama ko yung mama ko, 'di ba? Kasi I think I want this time po talaga tala eh, gusto ko ibuhos 'tong oras ko na single ako para sa mama ko. Kasi single na rin si mama, 'di ba?
Mm.
So, widow si mama. So, feeling ko ito yung purpose ni God for me to spend more time with my mom, who is also my best friend.
Tsaka ikaw talaga yung legit na ano, B T S fan na mayaman.
<laughs> Hala!
Yung talagang iniikot yung mundo kung nasan sila.
Hindi tito. Naku, naubos nga budget ko diyan tito, ha, kaya nga balik work, charot.
<laughs> Hindi, honestly, malaki ang nagastos mo dun, ha?
Hindi. Opo, malaki nagastos ko. Tapos pandemic pa yun, 'di ba?
Ah, kaya nga eh.
So, ayun.
Eh, kasi naman ang mga ticket mo dapat nandiyan ka sa harapan nung oo.
Dapat talaga, dapat maabot.
Ang dami kaya nainggit sa'yo, oo nga.
<laughs> Hindi. Ano yung craziest?
Ay, craziest.
Craziest thing?
B T S, ah.
Oh my gosh, madami. Pero pinaka-crazy, natulog ako sa kalsada.
Kaya nakita rin nga.
Mm, sa Korea sobrang lamig. Pero alam mo, ah, inte ano yun, eh, unconsciously nagagawa ko kasi it brings me so much joy and so much happiness.
Okey.
So, hindi ko na naiisip yung mga bagay na yun, parang wala, eh, du during that time parang hindi ako aware na, oo nga pala, artista ako.
Oh, kaya nga eh. Mm, thank you, ah.
Oo, thank you po.
Okey. Thank.